So, ba't kailangan ng pressure? Kung wala kang pressure dyan, hindi makakapasok yung tubig doon palabas doon sa makina mo. So, kaya sila naglalagay ng pressure pump, ang trabaho niya lang ay hatakin yung tubig, tapos lalagyan niya ng pressure na forty P S I. So, approximately, pag tumingin ka rito sa bar na to, mga three bars o four bars, ganun yung palo ng motor. And then, ito yung automatic pump control. Ang automatic pump control naman, uh, row tank natin. Tapos sa row tank natin, um, dito nanggagaling yung municipality water mo, ganun. So sa municipality water o yung deep, uh, deep well water mo, dito babagsak yon. Ngayon, pagbagsak niya rito, uh, meron kang float switch na to. Itong float switch na to, sasabihin niya sa'yo pagka empty siya, automatic mamamatay yung ano mo, mamamatay, mamamatay yung row pump mo. Okay, so meron niyang dalawang bola. Let's say, isang bola nandito, isang bola nandito. Once na yung tubig bumaba sa bola na to, bibigat yung float na yan. Pagbagsak ng float, mag-o-open yung switch. Pag-open ng switch, mamamatay yung row pump mo. Okay? Ngayon, pag namatay yung row pump, uh, protection niya yun para hindi siya ihigop ng hangin, tsaka hindi masisira yung, ano niya, yung mga impeller niya. Okay? So, ito yung float switch. Ngayon, meron din siyang tinatawag nating float valve. Yung float valve naman, pagka yung uh, tubig mo mapupuno na siya, yung parang sa C R natin, so siya yung mag-ano, mag-close nung ano, ko-close nung uh, water supply para hindi siya umapaw. So, ito yung row tank, meron tayong float switch, and then meron tayong float valve. So, simula sa float valve natin, ang next uh, unit natin, ito yung tinatawag natin ano, uh, row pump. So, yung row pump na to, ang gagawin niya naman, hahatakin niya yung tubig doon, tapos ibuboost niya yung pressure para magkaroon ka ng pressure ng mga forty P S I o sixty P S I. So, ba't kailangan ng pressure? Kung wala kang pressure dyan, hindi makakapasok yung tubig doon palabas doon sa makina mo. So, kaya sila naglalagay ng pressure pump, ang trabaho niya lang ay hatakin yung tubig, tapos lalagyan niya ng pressure na forty P S I. So, approximately, pag tumingin ka rito sa bar na to, mga three bars o four bars, ganun yung palo ng motor. And then, ito yung automatic pump control. Ang automatic pump control naman, ang trabaho niya, pag na-sense niya na walang tubig na umaakyat o walang tubig na tumatakbo sa loob niya, bibilang siya ng two minutes, tapos papatayin niya yung motor mo. Kaya niya pinapatay kasi kung hihigop ng hangin niya, iinit ng iinit to, maaaring masira yung shaft seal, o minsan naman kung may tubig, pumuputok yung mga P V C rito. So meron kang automatic pump control, pag na-sense niya na in one to two minutes, walang tubig na umaandar doon, automatic papatayin niya yung pump control. Okay, so ito, protection lang to. Okay, meron kang row tank, meron kang row pump, meron kang A P C. Akit ngayon yung tubig papunta sa tinatawag nating multimedia. Ngayon yung multimedia naman, ang trabaho niya sa actually filtration.
Uh, kung meron kang mga dumi, mga uh, uh, let's say uh, putik or buhangin, siya ay magtatrap doon, mga particle. Particle filtration siya. So sa gilid na to, meron kang anthracite, meron kang silica sand, uh, mga pebbles. Tapos siya ay magtatrap doon, meron niyang lower strainer, aakyat sa taas, pag-akyat niya sa taas, paglabas ng tubig, filtered water na yon. Ngayon, dito naglalagay kami ng tinatawag natin na pressure gauge. Bakit may pressure gauge? Kasi anytime malalaman mo kung ano yung pressure na nasa linya. Tulad nito, makikita mo na walang pressure yung ano, walang pressure yung makina, naka-zero siya. Pero kung umaandar yan, makita mo kung naka forty P S I siya, twenty P S I, thirty P S I, dito mo makita. Ito yung tinatawag na pressure gauge. Okay. So paglabas na rito, next natin is yung carbon. Ito naman yung carbon. So yung carbon natin, ang trabaho niya is to improve color, odor, tsaka taste. Pagka may lasa yung tubig, siya ay mag-i-improve. Pagka may kulay ng konti yung tubig, madilaw-dilaw, siya ay mag-i-improve. Pagka may amoy yung tubig, siya rin, siya rin mag-i-improve nun. Okay? So from carbon, i-improve niya yung tubig. Paglabas ng tubig sa gitna, next na, meron ka na naman pressure gauge. Para again, malaman mo kung ano yung pressure dito. Ngayon, dalawa yung pressure gauge mo, ginagamit yan para dapat lagi silang parehas. Pagka ito naka sixty, ito naka forty, ibig sabihin medyo barado na yon. So dapat uh, less than ten P S I, pag nag ten P S I difference, magbabackwash ka na. Okay, so i-compare mo siya kung merong dapat halos parehas sila. Okay, from this gauge, papasok na siya sa softener natin. Ngayon yung, yung softener natin, ito yung nagtatanggal ng magnesium tsaka calcium ng tubig. So bakit mo tatanggalin yung magnesium tsaka calcium? Uh, para huwag magbara sa membrane kasi medyo hirap yung membrane sa pagtatanggal ng magnesium tsaka calcium. Okay? So ito yung inyong softener. Tatanggalin niya yung magnesium tsaka calcium ng tubig. And then paglabas niya, soft water na yung, yung tawag doon kasi less na yung, yung magnesium tsaka calcium content niya. And then from here, lalabas ngayon papunta ng uh, dalawang filter yung ano natin. So ito yung dalawang filter natin, five micron tsaka one micron. Okay? So ganun po kami mag, mag uh, take two. So ganun po kami mag-explain sa aming kliyente. Uh, we make it clear, we make it detailed, tsaka gumagamit po kami ng mga salita na angkop dun sa dun sa mga tao dahil hindi naman po sila technical. So they can easily uh, uh, maintindihan yung yung uh, instruction po namin. Uh, so, so, so part one lang po ito, meron pa po itong part two. So I would suggest na you click nyo po yung subscribe tsaka yung notification bell para next time ma-inform po kayo dun sa mga other video, videos namin. Uh, yung channel namin will give you a lot more information, uh, mga part ng training namin para kahit paano uh, you gain knowledge sa water station o water refilling station business. So maraming maraming salamat po for watching and uh, gaya ng sinasabi ko, think, gaya ng sinasabi ko lagi, think to improve yourself, think to improve your life. God bless.